Meron pong nagpapatulong sa atin kung paano daw i-check kung palitin na ang water pump ng sasakyan nila. With ignition off, i-check nyo po yung water pump pulley. Andito po, kita ba? Ayun, ito yung water pump pulley ng Nissan Sentra GA series engine po. At alugin nyo lang po yan, galaw-galawin nyo. Pag may alog po, i-check nyo muna yung mga bolt niya. Meron pong 10 mm na bolts yan. Check nyo muna, baka naman maluwag. So kung masikip naman at maalog po siya, sign na po yon para palitan nyo yung water pump. Ang isa pa po, meron po yan bleeding hole and makikita po natin yan dun mismo sa water pump. I-close up po natin, medyo madilim. Ayan, yan, yan, yan. Kita nyo yan, maliit na yan. Yan po yung bleed hole niya. Pag may lumalabas na pong tubig dyan or coolant dyan, ibig sabihin po kailangan nyo nang palitan yung inyong water pump. And ayun po pala, pag may makita tayong corrosion dyan sa gilid ng water pump mismo, makikita natin na minsan kulay puti pagka tubig yung gamit natin, and then may pink kung coolant yung gamit natin na kulay pink or kulay green naman. Pag green, maaring nagli-leaking yan. So maaring okay pa siya, pero mas maganda pag tinanggal natin kaysa i-reseal lang natin, palitan na po natin ng bago dahil napakahirap po magtanggal niyan. Isang palatandaan din po, pag nakastart ang engine, may maririnig tayong grinding noise na nanggagaling sa water pump. Kaya dapat suriin natin maigi kung sa water pump nga ba galing bago natin palitan.